Yan. Hi, fantastic morning. So, happy, no? Holy Thursday. So, in today's video, i-share ko po, no, lalo na sa mga members ng iFern na bago pa or even matagal na, no, pero hindi pa nila masyadong or hindi pa sila masyadong familiar, no, paano ba mag-rank advance dito kay iFern. Kumbaga, pag-usapan natin ano ba yung mga requirements, no, para ikaw ay ma-promote or tumaas yung iyong ranggo dito sa iFern. Ayan. So sige, let's do it. So pero before that, no, gusto ko palang batiin syempre yung aking beloved team, Team Visionaries, no, my mother team, Mighty Emperors, and my uplines. Hello po, iFerntastic morning. At sa lahat ng crosslines, iFerntastic morning. So ito na, no, ito na yung mga requirements kapag gusto mo po mag-rank advance. So sa iFern, merong mga ranks na kailangan mong i-hit, no, para makatanggap ka ng rewards and incentives. Pero ano nga ba yon, no? Sa una, kapag nagsimula kay iFern, ang rank mo ay distributor. Yan. At ang maintenance mo ay 2,500, no? Ito yung product maintenance, ha? Product maintenance. Ibig sabihin, kung gusto mo magkaroon ng GSR, bibili ka ng 2,500 worth of products or point value. Yan. Sunod naman na rank ay yung tinatawag na associate. Yan. Associate po. So, ano yung kailangan niya para mag-rank advance ka as associate? Kung wala ka pang downlines, wala ka pang members, kailangan mo po ng 11 cycles. Ano ba yung 11 cycles para sa mga bago? Ibig sabihin po nito ay 11 packages sa kaliwa mo at 11 packages sa kanan mo naman. Ayan. Ito po ay hindi mo effort lang. Ito ay effort ng team mo. Example, nakahanap ka ng dalawang tao na kumuha, no, ng standard package, no? So one package kada isa, left and right mo nilagay. So itong dalawa na to, nakahanap na, nakabenta within the month, halimbawa ng tig 10, ayan, so total of 11 na kasi yung una, 1 plus 10, 11 na sa left mo at 11 na rin sa right mo. So ibig sabihin, ang patakaran kasi ng Team Sales Commission ay kung meron ka daw 11 packages sa left at 11 packages sa right, ang katumbas niya po ay 11 cycles.
Ayan, pag na-meet mo yon, so magiging associate ka na. Tataas na yung rank mo at magkano na pala yung team sales commission na marireceive mo kay iFern. So kapag distributor ka, 1 to lang muna. No, 1 to 10 cycles. Yan. Pero kapag associate ka na po ay 1,400 na ang iyong team sales commission. At magkano yung iyong GSR maintenance or product maintenance? Worth 2,500. Ito palang GSR, no, maintenance or product maintenance, hindi siya, kumbaga kung user ka lang naman, parang hindi naman kailangan yung product maintenance. Ito ay applicable kapag may grupo ka na. Ayan, at gusto mo magkaroon ng group sales rebates. Ayan, yung sunod na ranggo naman dito ay yung tinatawag na builder. Ano yung kailangan para maging builder ka? No? Kailangan po ng 21 cycles. Ayan, 21 sa left, 21 sa right na packages. So dito, no, magkano yung iyong GSR maintenance? 2,500 kapag ikaw ay builder. So magkano pala yung team sales commission mo kapag builder ka na? No, 21 cycles pataas. Ito po ay 1,600 na. So mas tumataas. Ayan. So kumbaga 1,600 na po, no, simula builder ka, pataas na ranggo mo, puro ka na 1,600 ang ma-receive na team sales commission. Ayan. Ano naman yung sunod na ranggo? Ito po yung tinatawag na team builder. Ayan. Ang team builder, and meron ano, kumbaga mas marami na yung requirements niya, pero mas meron na kasing incentive na marireceive yung kung sino man yung magko-qualify dito sa requirements. Ayan, alamin natin kung magkano. Pero before that, ano yung mga kailangan mo para ma-promote ka ng team builder? Number one requirement, kailangan mo ng dalawang PSD. Ano ba yung PSD para sa mga bago? No, ito ang ibig sabihin po nito ay Personal Sponsored Direct. Or in layman's term, ito yung mga tao na ikaw mismo ang nagpasok. Yun po yung PSD. Or ikaw mismo ang nag-refer. So ibig sabihin, kailangan meron kang dalawang tao na ikaw mismo ang nag-refer at ikaw mismo ang nagpasok sa iFern. Dalawa pong tao ha. Then sa cycles naman, ilan yung kailangan? Kailangan mo ng 100 cycles. 100 sa left at 100 sa right. Then reminder, ito ay team effort. Hindi mo lang effort. Kasi kung mag-isa ka lang, tapos 100 sa left, 100 sa right, napakarami nun kung ikaw lang. Pero dahil nga ano ang ganda ng iFern system, no, team effort siya.
'Diba? Halimbawa, ikaw, hindi ka naman ganun kagaling talaga, hindi ka naman ganun kasipag, pero yung nahanap mo na dalawa or apat ay masipag, so darating yung time, aabot ka ng 100 sa left at sa right na mga packages. Ito po ay hindi po tao ha. Ito po ay mga packages. Ayan. So magkano yung GSR mo? Maintenance kapag ano ka, kapag team builder, 225 pa rin, 225. Ayan. Tapos, ang sunod na requirement ay yung tinatawag na total GSR earned. Ayan. So, kailangan daw meron ka ding kitain, no, na GSR. Ayan. So, magkano yung GSR na kailangan mo? 10,000 pesos. Ayan. So, ito po ano, kung na-meet mo na lahat yan, bibigyan ka po ni IFERN ng rewards and incentives na 20,000 pesos po na tax-free. Ayan, ganun po si IFERN kabait, tax-free po yan. 20 mil. Ayan. So halimbawa naman, ang nahit mo lang, meron kang yung PSD dalawa, cycles dalawa. Eh what if yung GSR mo ay kulang pa? Ayan. Mapopromote ka na rin sa dashboard mo, magbabago na yung ano, yung logo mo. Team builder ka na rin. Pero ang hindi mo lang makukuha, no, kapag kulang pa yung GSR earned mo, ay yung rewards and incentives na 20,000 pesos. Ayan. So kung kailangan mo siyang ano, kaya mahalaga talaga, especially kung ang purpose mo sa IFERN ay magnegosyo. So hanap ka ng hanap ng mga maraming directs mo na magbebenta, no, ng mga produkto mo, gagamit ng produkto mo kasi 'di ba sa GSR, no, itakal ko na rin, no, para kumita ka sa GSR, kailangan ikaw mismo, no, bumibili ng GSR maintenance. At the same time, pati yung mga tao sa ilalim mo ay bumibili din po ng mga produkto. It's either ginagamit nila, no, pansarili or binibenta po nila yung mga products. Ayan, para magkaroon ka ng GSR. Magkano yung GSR mo? 2 to 5% po, no, ng total reorders ng team mo ay mapupunta sa iyo. Ayan, basta nag-maintain ka rin. Ayan, so next. So, sunod na ranggo ay yung tinatawag na field manager. Ayan, ano ba yung field manager? Ano yung requirements? Kailangan mo ng 5 PSD or 5 tao na ikaw mismo ang nagpasok. Ayan, 300 cycles. Ibig sabihin, 300 sa left, 300 sa right. So, at magkano na pala yung GSR maintenance mo? Ayan, syempre, mas tataas na kasi nga tumataas na ang ranggo mo. So, kailangan mo ng 3,500 pesos po, no, every month. Ayan, tumaas ng GSR maintenance mo. Pero, no, ano yung kailangan mo na GSR earned? Magkano yung accumulated mo ng GSR? No, kailangan mo ng 30,000 pesos po. No, 30,000 pag na-meet mo yan, no, magkano yung makuha mo? Meron ka pong 50,000 pesos, no, from iFern. Yan. Okay? Next naman, yung Field Vice President or yung FVP. Ayan. So magkano yung kailangan? Ilang PSD? 10. Cycle, 750. Ang maintenance mo, mas mataas na, 5,000 pesos. Pero grabe, ang laki na rin ng total na GSR earned mo, 75,000 pesos na po. Ayan. At magkano yung incentive mo? 90,000 pesos. Ayan. Then, reminder po pala, no, ang rewards and incentives ay hindi po kada tao. Ito po ay kumbaga ano siya, per account. Kung halimbawa, ang kinuha mo na account ay standard lang, isa lang ang mapopromote sa'yo at makakatanggap ng rewards and incentives. Pero kung meron kang 7 accounts, o lahat ng 7 accounts mo na yon ay merong chance, no, ma-promote or makatanggap ng GS, ng rewards and incentives. Kaya isa po yun sa mga dahilan kung bakit kami, no, na talagang seryoso sa iFern ay marami accounts. Ako po personally, meron akong 7 accounts. And syempre, pinamember ko na rin yung family ko. Ayan, para makatanggap din sila in the future ng GS, ng rewards and incentives. So next naman, no, SFBP, 15 na tao na ikaw magpapasok or magre-refer sa iFern, 1.5 na cycles, 10,000 na ang GS, ang maintenance mo or GSR maintenance. Pero grabe, ang laki na rin ng kinita mo sa GSR kasi umabot na siya ng 150,000 pesos po. Ayan. So magkano naman yung matatanggap mo na commission or rewards and incentives? Ang laki na po. Ayan, 165,000 pesos na. Tax free. Ayan. So ako, yun ang ngayong 2022, ito po yung target ko na rank, no, yung SFVP or Senior Field Vice President. Yan. Sunod naman na ranggo, ito na po yung rank ng aking direct mentor na si Presidential Director JM Jacinto, no? Ilan yung kailangan na tao? 20. Cycles, 5,000 po, no? GSR maintenance mo, mas mataas na rin, 20,000 na rin, no? Pero grabe na po ang kinita mo na GSR from iFern. Kung naglabas ka lang naman ng 59,000, tapos ito na kinita mo, GSR pa lang, panalo ka na. Plus, bibigyan ka pa ni iFern ng incentives na 525,000 pesos po, tax-free.
Yan. Okay? So, palaki ng palaki. Basta habang tumataas yung ranggo mo, sinisipagan mo, tuloy-tuloy yung pagtulong mo sa grupo mo, at talagang ito ay marireceive mo. Ayan. Sunod na ranggo, ito naman yung rank na Sapphire Presidential Director. Ito yung rank ng wife ng aking mentor na si Upline JM. Walang iba kundi si Sapphire Presidential Director Rayma Dia Jacinto. No, ilang tao yung kailangan? 30 na tao na ikaw magpapasok. At the same time, kailangan mo ng 15,000 cycles. Grabe, 'di ba? Tapos, ang GSR mo na every month ay 30,000 pesos. Pero ang laki na po ng iyong kinita sa GSR pa lang kasi umabot na ng 1.5 million sa GSR mo pa lang, plus magkano yung rewards and incentives mo, aabot na po siya ng 1.5 million pesos po. Ganun na po kalaki ang matatanggap mo na rewards and incentives from IFERN. Sunod naman, no, na rank ay yung tinatawag na Emerald Presidential Director. No, kailangan mo ng 50 people or 50 na members under you na ikaw mismo ang nag-refer. No, kailangan mo ng 35,000 cycles. Grabe, 'di ba? 50,000 pesos maintenance. At ito na po yung kinita mo sa GSR, 3,500, hindi pa 3,500, no, 3.5 million pesos po ang kinita mo sa GSR. Then grabe, no? Ito na yung makukuha mo GSR plus bibigyan ka pa ng laki, no? 3 million pesos po na rewards and incentives from IFERN. Ayan. Ang may mga nakahit na po nito, no, si upline at yung top 1 po namin, 'di ba, si upline Zach Lopez, no? Then Alexis Asuncion. 'Yon. Then sunod naman na rank ay yung tinatawag na Ruby Presidential Director, no? Ilang tao yung kailangan? 75. Ilang cycles? 85,000 ano po na cycles plus, no, ang kailangan mo ay 75,000 product maintenance or GSR maintenance. Ay grabe, no? 8.5 million na po, no, ang kinita mo sa GSR plus bibigyan ka pa po ni IFERN ng 7 million pesos po na rewards and incentives. So far, so sa amin, sa history ng IFERN, ito na po yung pinakamataas na ranggo sa amin. No, walang iba kundi yung ating 001 ng IFERN, no, si Upline Des, no, Cantara Lacerna. Ayan. So ibig sabihin, no, na naabot na yung ganitong level or rank, ibig sabihin kung may nauna, meron talagang kasunod. Pwede talaga siyang magawa. Ayan. Pero ako, no, personally, naka-field manager na po ako sa ngayon. At ayan, konti na lang po, meron akong kailangan na lang i-hit at FBP na po ako. Pero tapos ko na po yung 750 cycles. Ayan, sa FBP, may isa na lang po na kailangan. Ay, dalawa pala. Ayan, na kailangan para ako ay ma-promote na, no, ng field vice president. At yung wife ko naman, dahil sinali ko kahit negative nung una, ang rank niya po ngayon ay team builder at malapit na rin po, no, maging field manager. Yan. And last na rank na pinakamataas ay yung Diamond Presidential Director. Ilang tao kailangan mo ipasok? 100, no? 100 na tao, 200,000 cycles. Ang maintenance mo ay 100,000 na rin per month. Plus, no, ang GSR earned mo, grabe, no? 20 million na po ang GSR earned mo pa lang. Imagine magkano lang ilalabas mo pero ganito yung kapalit. Every pagtaas ng ranggo, pag ano, grabe, no? Pagtaas din ng GSR mo. Ayan. Then syempre, no, ang incentive po nito ay umaabot po ng 15 million pesos po. GSR pa lang. Hindi, rewards and incentives. So yun po yung mga requirements kapag gusto mo, no, mag-rank advance kay iFern. At ganun po kalaki yung naghihintay sa atin, no, kung talagang tatrabahuin mo siya. So ako, kung ako mag-work, I believe walang ganitong incentives. Kung ako mag-abroad, I believe, no, walang ganitong incentives. Only in iFern, so far ang alam ko ha. So kaya ngayon, no, talagang ginagawa namin ng seryoso si iFern ng tuloy-tuloy. Ayan, kasi nakafocus kami doon sa future. Ayan, ito yung future, oh. Ayan. So kumbaga, focus lang dito, no? Focus on the results, not on the efforts. Ayan. Darating yung time, no? Kung yung mentor ko naging presidential director at Sapphire presidential director at the age of 29, ibig sabihin, ako nga, 34 na ako, kaya ko rin. 'Di ba? As long as na gawin si iFern ng seryoso. Ayan. Pero dito, no, kumbaga ito yung cycles na kailangan mo. Ayan. Kung wala ka pang mga downlines, especially kung bago ka pa lang. Pero what if, no, may mga downlines ka na? Ayan. Paano mo malalaman kung malapit ka na mag-rank advance, especially, no, kung na-hit mo na yung cycles na kailangan mo? Ayan. So dito, magla-login ka lang sa dashboard mo at hahanapin mo yung BUB status. Ang ibig sabihin po ng BUB ay Business Unit Value, no? Ang halaga po ng isang account or isang package ay 150 BUB ang katumbas niya po. Ayan. So let's say dito, no, punta ka lang po sa accumulated BUB. Ito po ay example ng primary account or ng first account ng isang member. Ayan. So sa accumulated BUB, dyan mo makita kung gaano nakarami yung BUB mo sa left at sa right. Kasi nga accumulated eh. Ayan, yung lahat-lahat na. First account pa lang to. And mamaya, ituturo ko din kung paano mo malalaman kung ilang BUB na sa other accounts. Ayan, sa left at sa right. So let's say unahin natin sa first account. Ayan, merong sa left daw, merong 10,350 BUB. Diba? Tapos yung sa right naman, 9,000 BUB. So para makuha mo kung ilang accounts yan, i-divide mo lang yan by 150 kada isa. Ayan, example. Ayan. Mamaya papakita ko yung structure. So ito naman pala, no, yung sa other accounts. Diyan sa dashboard natin, no, sa especially pag member ka na, makikita mo rin po ito. Yo, click mo lang yung view other accounts. Ayan. Nandyan po nakalagay yung username mo. Ayan. Yung second account, third, fourth, seventh, fifth, and sixth account mo. Ayan, yung rank mo per account, lahat distributor halimbawa. At dito po nakalagay sa BUB statistics, ayan, nakalagay po sa left ilan, sa right ilan na BUB, no? Ganun din kumbaga sa other accounts. Tapos para makuha mo yan kung ilang accounts yan, i-divide mo lang po siya by 150. At makuha mo na kung ilang accounts po yan. So example yung kanina, 'di ba? Yung sa first account, meron daw 10,350. So i-divide mo by 150, lalabas po dyan ay 69 accounts or packages. Sa kanan naman po, no, merong 60 packages or accounts. Second, merong 67, merong sa right, merong isa. Ito po, 67 sa left. And then yung third account naman, merong 28 sa right at 1 sa left. Ayan. 1 sa fourth account naman, 1 sa left, 65, no, sa right. At sa 5 and 6, wala pang laman. No, seventh account naman ay merong 26 sa left at 1 sa right. So kumbaga, kapag ganito yung structure mo, nakikita mo na yung kung gaano karami yung per accounts, kada accounts mo, 'di ba? Kada username. So makita mo kung ilan ba yung kulang mo na lang sa left at sa right, no, para mag-rank advance yung account mo. Ayan.
So dito merong reminder dito, no, na kailangan mo daw i-check your account per username every month, no, para na mo-monitor mo. Ayan. So let's say sa first account gustong mag-team builder. So dahil nga ang team builder, di ba, ang kailangan ay 100 cycles. So ibig sabihin sa left, ang kailangan ko na lang ay 31 accounts sa left. Then sa right naman, kailangan ko ng 40 accounts para maging team builder. Ayan. So dito naman sa second account, para maging associate, no? Magkano nga yung ano kailangan kapag associate? 11 cycles. So dahil sa left, kompleto na, sobra-sobra pa, yung sa right na lang ang pupunan mo. Kailangan mo dito ng 10 packages para yung second account mo maging associate. Ayan. Sa dito naman, sa third account, kailangan mo ng 10 packages sa left kasi isa pa lang. At sa right, kompleto na. So, 10 na lang sa left para maging associate yung third account mo. So, yun lang po, no? So, kumbaga, mas mabilis mong malalaman kung malapit ka na mag-advance kung yan, every month or parang halos araw-araw, parang nire-review mo yung dashboard mo. Ayan, ilan na ba yung kulang ko, ilan na ba yung kailangan ko idagdag, no? Or i-hit para ako ay mag-rank advance na. Ayan. So, yun lang po, no? And then, ang tanong pala kung saan mo pwede gamitin yung rewards and incentives mo. So, pwede mo siyang pambili ng pets, pwede mo siya pambili ng luxury items like Louis Vuitton ang binili kong belt, tapos sapatos. Yun ang, kasi yung first 50K ko, ginamit ko siya pampa-renovate ng bahay at office. So, ibig sabihin, pwede siyang pambili ng mga semento, kabilya, <laughs> ayan, at mga iba pang kagamitan pang pa-renovate ng bahay. Ayan. Tapos naman, ang second 50K ko, kasi dalawang beses, yung dalawang accounts ko na ang na-promote na field manager, yung una, July 2020, yung sunod naman, July 2021. Ayan, na-promote na field manager, yung first account ko. So, binigyan ako ni IFERN ng 50,000. So, ang ginawa ko doon ay, binili ko ng belt na Louis Vuitton, 31,000, and sapatos naming mag-ama na Jordan shoes. Ayan, sa BGC. Tapos, pwede mong pang down ng bahay, pwede mong pang monthly amortization, pwede mong pambili ng sasakyan, diba? Pwede mong pambili ng mga appliances, no? At marami pang iba. Basta anything na pwede makatulong sa negosyo mo, pwede mo siyang bilhin. Cellphone, laptop, iPad, camera, pwede po. Ayan. So, yun na po, no? Hopefully, no, mas nalinawan kayo, lalo na kung bago ka pa lang sa IFERN, no, mas nalinawan ka na ito pala yung kailangan, no, para ako yung mag-rank advance. Ayan. So hopefully nakatulong tong video na to. And every time meron kang mga bagong members, pwede mo tong ipanood na lang sa kanya kung talagang nalilito pa siya or ayaw mo nang ma-explain na ma-explain. No? Pwede mong ipanood na lang po sa kanya. Ayan. Okay? So, yun na po. Maraming salamat at huwag mo tong kalimutan mag-subscribe at i-click mo yung notification bell button, no? Para every time ako ay mag-upload ng video, lagi ka pong man-notify. So, yun lang po at maraming, maraming salamat. Thank you po, no Visionaries. Bye-bye!